Hello, what's up mga kumare kong tigang, o isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ngayong araw po ito, ha mga kumare kong tigang, ay Biyernes na naman at huling Biyernes po ng buwan ngayon, ha mga kumare kong tigang, kaya ito po'y napakainam na araw sa paggawa ng mga sinasabing mga ritualan, pangtanggal ng mga, yun na nga, negatibong enerhiya at kamalasan na maaaring lumait na po sa inyo. Talaga ba? Ano yan? Yun na nga po. Kasi ngayon po'y gagawa tayo ng isang napaka-powerful po na Friday Cleansing Ritual. Smudging ritual po ito, ha mga kumare kong tigang, na pangtaboy ng mga sinasabing mga negatibong enerhiya na yan at kamalasan na maaari nga pong dumalhuyong sa inyo at lumanit na sa inyo nitong mga nagdaang araw. Tatanggalin natin yan, ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung paano po gawin po ito, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito hanggang dulo. So, you wanna go? Let's go mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> So, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang. Since nga po ay Biyernes na naman at ito po ang huling Biyernes po ng buwan ng Oktubre, eh tayo po gagawa naman po ngayon ng isang napakalakas na Friday Cleansing Ritual. Ito nga po pwede po natin gawin ha mga kumare kong tigang tuwing araw ng Biyernes. Kahit hindi naman po last Friday of the month, pwede nyo pa rin po itong gawin. Ngayon, papasok na po ang November. Bukas po yung November one na, eh, araw ng mga patay. So ngayon po, tayo po gagawa nga ng isang napakalakas na manifesting ritual na pwede nyo pong gamitin na pantanggal nga ng mga sinasabing mga negativities na yan na kumapit po sa inyo ng buong buwan. So paano ba yan? Ganito po ha mga kumare kong tigang, kayo po maghahanda lamang po ng isang kandila, tapos, tapos kayo po magpapausok po muna yan. Nakapag-prepare na po tayo ng ating pag-smudging ritual dito, yung ating pinagsama-sama pong mga sangkap ng kaswertehan, yung ating kahoy ng arawa, kahoy ng San Benito, yung pong mga dahon ng laurel, balat ng ating bawang, yung pong ating palo santo, yan, meron po yung mga uh, dahon ng makahiya, yung pong ating Uh, ano nga yung sinangkap natin dito, yung ating ugat ng lalaking pandan, tsaka yung iba pa po natin ginagamit dito na herb katulad po ng ating mga uh, rosemary, tsaka po yung ating insenso sagrado. So yan na po yung ginagawa natin ngayon. Tapos tayo din po ay magsisindi din po dito ng palo santo, ha mga kumare kong tigang, ito po yun. Yan, magpapausok po muna tayo. So ganyan. Gawin niyo po ito tuwing araw po ng Biyernes, ha mga kumare kong tigang, para, para kung halimbawa kayo po'y Uh, nakakaramdam na medyo pagbigat na naman po ng inyong mga aura, tapos kayo parang mababa naman po ang mga dungan po ninyo, eh gawin niyo po ito. Mag-cleansing ritual po kayo ha mga kumare kong tigang, para kayo po eh uh, matanggal na yung mga sinasabi mga negativities na yan. Tapos ngayon po, ituturuan ko rin kayo ng isang napaka-powerful po na manifesting ritual din po kung kayo po namumroblema naman po sa problema ng po usapin ng pinansyal. Halimbawa, napakarami niyo pong problema sa pera. Yung talagang side na side lagi ang pera po ninyo, wala kayong kapera-pera ngayon, lagi kayo nalulubog sa utang. Eh ito po ha mga kumare kong tigang, tayo ngayon gagawa ng isang napakainam na uh, Friday cleansing ritual tungkol po sa pera. Ganito po, kayo po'y kumuha lamang po ng asin. Ito po, asin po yan ha mga kumare kong tigang. Tayo po'y nakapagsunog na rin po ng mga dahon ng laurel yan po. Nagsusunog nga tayo ngayon, oh.
Magsunog kayo ng dahon ng laurel kahit ilang lang po. Kasi alam niyo po ba ang, ang dahon ng laurel, isa po yung napakainam na ma-purify po ng ating mga negative energy dito sa ating katawan sa loob ng ating bahay. Yung usok po niya, tinan niyo, ayan, wow, wow, talaga naman oh. Yan po ang magtatanggal at yan po ang mag-a-absorb ng lahat ng negativities at yan din po ang magki-create ng sinasabing mga positibong enerhiya para papasukin niya sa loob ng bahay po ninyo. Yun po, o dahon ng laurel, tinan niyo yung apoy niya, oh. Yan, ganyan po. Tapos ito po, pwede po natin itong ilibot sa buong bahay natin. Papausok po natin yung ganyan. Pag napatay na po yung ating apoy, mamaya po, ano na lang po yan, uh, usok na lang yan. O, so, eto na. Kita nyo ba yan? Ayan, o. So, ganyan po siya, hamak marit. Ito po ay ipapausok natin sa buong bahay. Pwede po natin ilibot po sa buong bahay natin. Mula po sa pintuan, papasok po sa buong bahay po natin. So, ganyan po, di ba? Pagkatapos po, eto. Kung kayo nga po namumroblema ngayon sa usapin ng pinansyal nyo, usapin ng mga kaperahan, usapin ng utang, kayo po'y kumuha po ng asin. Kumuha po kayo kahit konti lang po, isang dakot na asin, ha, mga kumare kutigang, tumakot lang po kayo ng asin, yan mga ganyan karami po. Tapos ang asin po ito, yung rock salt po, ha, mga kumare kutigang, yan po ay ikukuskus nyo lamang o ihuhugas nyo lamang po sa kamay po ninyo. Mas maganda po, ganyan, ikuskus nyo po ng ganyan sa kamay nyo po ang asin. Kukuskusin natin, tatanggalin kasi natin yung sinasabing mga lumanit na mga negatibong enerhiya na naandyan po sa mga kamay po ninyo. Yan po, parang ihuhugasan natin, ha, mga kumare kong tigang, yung kamay natin ng asin. Di kayo gagamit ng tubig dito, ha, mga kumare kong tigang. Hayaan nyo lamang pong manuot yan na ganyan. Tapos hayaan nyo mata- malaglag yung mga sinasabing mga asin na yan, yan para kasamang matatanggal din po yung mga negativities na kumapit po sa kamay po ninyo. So, ganyan. Oh, yan. Hugasan nyo yung kamay nyo ng asin. Pero huwag nyo pong hugasan ito ng tubig, ha, mga kumare kong tigang. Hayaan nyo lang po siyang uh, matanggal ng kusa ang mga asin niya at kasama niyan na matatanggal din sinasabing mga negative energy na kumapit po sa kamay po ninyo. So, ayan, ganyan, oh. So, pagkatapos, ha, mga kumare kong tigang, kayo po ay magdasal po ng tatlong ama namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya at kayo po ay magpetisyon. Magpetisyon po kayo, humiling po kayo na yun nga, yung mga problema po ninyo sa pagkakautang na yan, sa problema pinansyal, mawala ng tuluyan niya para pagpasok ng bagong buwan, katulad po ngayon, bukas po ay November one na, eh dapat po tayo, ha, mga kumare kong tigang, eh nakapag-cleansing ritual. Ganito rin po, maganda rin pong gawin to, ha, mga kumare kong tigang, kayo po kumuha po ng isang timpang tubig, lagyan nyo rin po ng uh, isang dakot na asin, dasalan nyo rin po yan ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya, tapos yan po ang ibubuhos po ninyo sa katawan po ninyo. Ganun. Pagkatapos nyo pong gawin to sa kamay po ninyo, halimbawa talaga kayo soba-soba na kamalasan nyo sa pera, lagi lamang kayong nasasaidan lagi, nauubusan ng pera, lagi kayong kumbaga eh, yung Um, napakaraming pinuproblema sa salapi o sa kwarta, yung lagi kinauubusan, tapos wala talaga, yung lagi kayong broke na broke baga. Nako, talaga ba? <laughs> So, ganyan ang gawin nyo. Kumuha po kayo ng asin, yan po ang panghuhugas nyo sa kamay po ninyo, ha, mga kumare kong tigang. Napaka-powerful po kasi ng asin, ha, mga kumare kong tigang. Subukan nyo po yan. Tuwing araw ng Biyernes, gawin nyo po yan kung talagang kayo nakakaramdam na sobrang-sobrang pagbigat na ng ano, pinansal nyong usapin sa buhay po ninyo, sa usapin ng utang. Nako, kayo lubog na lubog sa utang, wala na kayo maibayad, wala na kayo maihulog sa mga pinagkakautangan po ninyo, kayo'y parang ipinababarangay na. Yan ang gawin po ninyo. Kumuha kayo ng asin, ihugas nyo yan sa kamay po ninyo. Tapos yan, gawin po nyo ito ang pagpapausok nga po, ang pag-smudging ritual natin. Friday cleansing ritual po kasi ito, ha, mga kumare ko tigang, na napakainam po talaga na makakreate ng mga bagong mga positive energy sa ating katawan, sa ating bahay, sa buong bahay po natin, ha, mga kumare kong tigang. Gawin nyo po ito. Wala nang po mawawala, ha, mga kumare kong tigang. Susubukan natin ito. Araw ng Biyernes lang po, isang beses lang naman po natin ito gagawin sa, sa isang linggo. Tapos, huling araw pa ng Biyernes po ngayon, para tayo po prepared na sa pagpasok ng bagong buwan, para tayo kumbaga maakaakit na naman sinasabing mga positive energy na po nakaswertihan, para tayo dumugi na lang lahat ng mga biyaya ng buhay na minimithimithi natin. O, di ba ga? Tapos, yung ating pong mga sangkap na ginamit na ganyan, yan. Katulad po ito, available po ito, ha, mga kumare kong tigang, yung pong ating, ito po yung ating kahoy ng arawa, tapos yung kasama po ito na kahoy ng San Benito, available po rin yun. Tapos meron din po tayo dito mga palo santo, yung ating mga pinap- ginagamit na pampausok dito, saka po yung ugat ng lalaking pandan, available pa rin po yan sa mga gusto pong makapa-avail po nito. Eh, mag-P M lamang po kayo sa akin, ha, mga kumare kong tigang. Tapos meron din po tayo dito nung konsagrado nating insenso. Insenso sagrado po ito, ha, mga kumare kong tigang, galing po sa simbahan ng Caysasay. Yan. Tapos yan po, yung tinuro ko po sa inyo na uh, rituala na yan, gawin niyo po ito. Tapos mamaya po, eh, ibibigay ko rin po dyan yung isang napakainam po na pangpoder pondo na orasyon. Susulat ko po dyan sa screen po ninyo. Yun po ang uh, dadasalin po ninyo ng tatlong beses po, yung Jesus Actum Domoyam Tuam Jesus Nabarino. Tatlong beses yung uh, ibigkasin, usalin niyo po yan. Tapos yan po ay iihip niyo po sa dibdib po ninyo ng pakrus para mas lumakas po ang dungan po ninyo, kasi nga tayo nga gagawa ngayon ng napaka-powerful na cleansing ritual para tayo po makapagpuder pondo. Kasi kung tayo gumagamit po ng mga iba't ibang mga uh, orasyon, mga ritual, na ganyan, mas maganda po kung tayo po ay nagpupuder pondo po muna. So yung, yung ating orasyon na yan, yan po ang gagamitin po ninyo. Para din yan, pangontra din po yan, pang-protection din natin, pang-rabwelta po yan, pangontra po sa mga, uh, mga uh, kasamaan, yung mga karunungang itim na maaring uh, sumalakay sa inyo. Halimbawa, maraming nainggit sa inyo, yan, mga nagpapatigal po, nagpapalipad hangin, yan, timpong dasal na yan, yung Jesus Actum na yan, Domoyam Tuam Jesus Nabarino, yan po ang usalin nyo po, ulit-ulitin nyo po yan na tatlong beses bago kayo matulog o bago kayo umalis ng bahay po ninyo. Para halimbawa, kayo po'y uh, makakasalabat ng mga uh, masamang tao. Yan po ang kokonta para kayo po may pang-proteksyon at pang ano, pang laban sa kanila. Yung anong yan, pang poder pondo na yan, ha mga kumare kuntigang. So subukan niyo po yan, ha mga kumare kuntigang, kasi napaka-powerful po talaga niyan. Tapos, yun, gawin niyo rin po ito, ang ano, ritualan po ng asin. Kung kayo po namomroblema nga po sa pera, subukan niyo po ito. So yun lang po ha mga kumare kuntigang, yun po ang ating short na video dito sa uh, gabi na pwede po natin i-share ngayon, ngayong araw po ng Biyernes. So ritualan po, actual ritual po na ginawa natin ngayong gabi. Kasi ngayon ito po eh, nag-share lang tayo dito ng napaka-powerful nga natin na mga pang-cleansing ritual. O, di ba ga? So yan po ha mga kumare kuntigang. At kung kayo po hindi pa po nakasubscribe dito sa channel natin ha mga kumare kuntigang, eh mag-subscribe na po kayo. Kasi dito, tsak, marami kayong matututunan iba't ibang mga kaalaman, ritualan sa mga ganitong mga gawain ha mga kumare kuntigang. At pakiclick na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong uh, updated sa mga bago nating ipepresent na mga bagong videos dito. O di ba ga? So with that mga kumare kuntigang, keep safe and God bless. Ingat po kayo. Bye mga kumare kuntigang. Oh, talaga naman, kamay-kamay na lang eh. Ha? <laughs>